Pwede ba malaman kung may pera ka ngayon?
Wala po.
Wala kang pera ngayon? Ayaw nga pala, no? Bigas lang pala yung dala mo, no?
Opo.
Hmm. Bigyan kitang baon, ate. Oh, itabi mo to. Pangbaon mo.
Thank you po.
Hmm. <laughs> Welcome. Pagmamahal ng ating Diyos yan sa'yo. Basta laban lang ha. Tuloy mo lang yan. Yung pangarap mo para kay mama at papa mo.
Opo. Kung sakali man pong ano, bumalik po kayo dito.
Hmm.
Ano po, after 4 years,
Hmm.
baka po makita niyo ko.
Bakit? Paano?
Natapos na.
Pwede ba makita yung tinutulugan mo? Tara, Kuya Gus.
Nakakalat po.
Ah, dito siya. Okay. Ang dilim, wala kayong ilaw?
Ito po yung ano namin.
May solar sila.
Ito po.
Hmm.
Ito.
Ah, solar.
Bigay din po sa amin yung mga ganyan.
Hmm.
Ang laki ng lamok ko.
Ito, yung palikuran nyo?
Hindi po, hindi na po yan ginagamit.
Ah, pero tignan ko lang, okay lang?
Sige po. Yung mga ano po yan dati ditong mga nakatambak po dito sa bahay.
Oo. Ah, okay. Bali ilang months na kayo dito?
Ano po, mag 3 years na po.
3 years na. Okay. Hindi, masakit sa puso ko na ano eh, yung magulo yung ano nyo, yung tilugan.
Hindi na po kami nakapag-ayos kanina.
Oo. Sino nagbigay ng bigas?
Yan po yung sa pinsan po naming lalaki.
Ah, dala-dala nyo to.
Opo. Tapos ito naman po yung sa aming dalawa.
Ito yung dala mo.
Opo.
Oo, dapat pala may lagayan kayo ng bigas.
Tapos battery.
Oo. Ah.
Pwede natin tignan yung isang tinutuluyan niya? Tara.
Ayan po, hindi na po namin tinutulugan.
Hmm. Pero napaka-bless niyo, no? Binigyan kayo ng matutuluyan.
Opo.
Kaya lang, kinakalungkot ng ano ko, dapat na ano niyo yung dumi para di ba masakit sa mata. Kumusta yung buhay niyo rito, ate?
Okey lang po.
Hmm. Pero kita sa mukha mo yung lungkot eh. Yung problema eh. Sige, sabihin mo lahat sa akin ng problema. Baka ano, baka mabawasan natin o matanggal natin. Huwag mo sa...
Wala naman pong problema sa'kin.
Ha?
Wala pong problema sa'kin, basta po yung may kakainin lang ako, okey na po.
Pero kung tutuusin, yung bahay sa bundok at saka tong ano na to, mas okay dito, no ate?
Opo, mas okey po talaga 'to.
Hmm. Kaya tong ano na to, yung pinagdadaanan nyo na to, yung buhay na to, gawin mong lakas mo, inspirasyon mo, para mas mapagbutihan mo pa yung pag-aaral mo, no?
Opo.
Okay. Anong muna, Kuya August, yung ano pala natin? Kunin mo muna yung bigas at saka yung ano. Oh. Parang humihina ang tuhod mo.
Hindi ah.
Hmm.
Lumalakas pa nga eh.
Dito mababasahan. Groceries natin. Para kay ate. Thank you, Kuya Gus. Oh, may ano dyan ha. May gatas dyan. Magtitipra ka ng gatas mo ha. Oh. May pangmerienda ka dyan. May mga tuna at mga ano dito. Ay, may mga tuna dyan. Corned beef. Ikaw na mag-ano dyan. Malungkot ka pa rin? Ano bang makakapagpasaya sa'yo?
Wala po.
Okay ka lang ba talaga?
Okey na okey po.
Sigurado?
Siguradong-sigurado po.
Okay.
Pwede ba malaman kung may pera ka ngayon?
Wala po.
Wala kang pera ngayon? Ayaw nga pala, no? Bigas lang pala yung dala mo, no?
Opo.
Mm.
'Pag ganyan po kasi dito na ganito pong medyo makulimlim po dito, sa amin po talaga ang ulan.
Mm.
Ay grabe.
Gaano kalakas ang ulan sa inyo?
Ano po talagang baha po talaga.
Mm. Bigyan kitang baon, ate. Oh, itabi mo to. Pangbaon mo.
Thank you po.
Mm. <laughs> Welcome. Pagmamahal ng ating Diyos yan sa'yo.
Salamat po sa inyo. Kasi may mga tao pong kagaya niyo na handa pong tumulong sa iba.
Mm. Welcome. Okay ka lang?
Okey lang po.
Basta laban lang ha. Tuloy mo lang yan. Yung pangarap mo para kay mama at papa mo.
Opo. Kung sakali man pong ano, bumalik po kayo dito,
Mm.
ano po, after 4 years,
Mm.
baka po makita niyo ko.
Bakit? Paano?
Na tapos na.
Ah, hindi. Ano ka ba? Hindi lang to yung gusto kong ano, hindi lang to yung, kumbaga gusto kong magkita pa tayo ulit.
Opo, kaya nga po pagdating po ng araw na yun.
Hindi ganun katagal. Gusto ko, hindi ko alam kung ano yung maitutulong ko sa'yo eh. Mm. Okay ka lang ba?
Okey lang po. Masaya lang po ako. Kasi po may mga tao rin pong kagaya niyo na handang tumulong sa iba.
Mm.
Kaya nagpapasalamat po talaga ako ng malaki.
No, thank you kay Lord dahil pagmamahal niya yan sa'yo. Okay? Basta ang nagustuhan ko sa'yo yung, alam mo yung ano, kahit wala kang baon, kahit kanin lang, kaTechRam. Kahit asin lang, kaTechRam. Para makapasok. Ano nasa isip mo ngayon?
Nasa isip ko po, Ano, sana po kahit saan man po kayo makarating, pagpalain po kayo.
Thank you, ate. Kung magpapasama kami kay mama at papa mo ngayon, kaya ba?
Kaya po.
Kasi gusto ko makita yung ano, yung mama at papa mo.
Kaya naman po, kaso po malayo. Okay lang po sa inyo?
Mm. Okay lang din naman. Okay, magsimula dito hanggang doon sa bangka.
Ano po, mga kung mabilis po yung takbo, wala pong isang oras yan.
Mm.
Tapos yung sa bangka po, pag mabilis po yung bangka, ano lang po, mabilis lang din po.
Mm.
Lakad.
Wala na pong lalakarin.
Ah, wala na lalakad.
Pagka nagbangka na.
Opo. Maglalakad po pero hindi na po ano ganong malayo.
Yung bangka, gaano kalaki yung bangka? Ano yung bangka? Pag ganun siya o kahoy lang?
Kahoy po.
Pwede natin ilagay yung bigas doon. Dahil mahaba-haba yung biyahe natin, dahil love kita, ano kita, jollibee kita. Kailan yung huling kain mo ng Jollibee?
Hindi ko po alam. Tagal na po.
Matagal na, pero mga ilang taon na kaya?
Siguro po mga ano na po, 2 taon na po.
2 taon.
Hi, for drive-thru.
Apo.
Bali, sir, park muna tayo, then kuhanin ko yung order nyo. May truck po ng basura, di po tayo makaka-enter.
Ah, okay, sige po.
Thank you po. Bali, park na lang po muna, sir.
Tatlong...
Para po baka po may sumunod sa inyo.
Ah, park ko muna. Okay. Matarik pa ta doon sa pinunta natin, Kuya Gus. Ah.
Hmm.
Sobra.
Nasa tuktok tayo ng bundok, bumaba tayo.
Pero buti nagawan siya ng ano, no? Ang galing ng mayor, eh, no? Kailan pa to nagawa, ate, itong daan na to?
Tagal na po, hindi pa po ako tao.
Okay. 20 years. Dahil lang gusto kong makilala yung mama at papa mo, ate, para sa'yo. Kung ano na, pero hindi ganun kasi ka tibay itong sasakyan para dito. <laughs> Kumbaga sa ano kasi, ano na to eh. Dapat dito mga bagong sasakyan. Teka.
Dapat pala nakapagpakarga tayo kay August. Baka maubusan tayo ng ano. Kanina pa ho kami umiikot kaTechRam. Ganyan pababa.
Ayan na po yung ano, tulay.
Ay, naku. Ito na, patag na to. Thank you, Lord. Ito na yung ano.
Ito po yung big river.
Retriever. Wow, ang ganda pala. Dito. Okay, wait lang. Ate!
Ay!
Ay!
Nagulat lang po ako.
Magandang umaga po. Nasaan po si Ate Celine?
Ayun, tatago.
Anong nangyari?
Wala po akong nakitang ano.
Nalungkot naman ako. Inabot kami ng gabi.
O nga po, ako rin po ginabi na.
Anong oras ka na ano?
Ano po, 5. 5 na po ako nakababa.
5 na.
Hindi na, nandun pa kami pa eh.
Hindi, nandun pa kami ng 5 eh.
5 po ako nakababa.
Ah, 5 ka nakababa.
Opo.
Pero siguro mga 6 ka na nakalabas sa gate.
Opo.
Kasi wala na eh.
Yung bag ko na lang po inabot ko dun.
Oo nga eh, sabi ko, kasi hindi namin ano, tignan mo naman paikot-ikot, parang spaghetti yung daan nyo.
Kaya nga. Tapos po yung ano, yung kahapon po, pabalik-balik po ako, naglalakad po talaga sa napakalayong yun. Wala po akong masakyan.
Para sa, pero yung permit, kumusta?
Ano po, sabi ko po kasi dun sa tito ko, sabi ko, mag-ayos po sila ng permit.
Hmm.
Para po sa ano, sabi po niya, sige,
Ulam yan.
Hmm.
ayusin ko. Para pag bumalik ka dito, okay na.
Okay. Pero may napagsabihan ka na nandun ka kaila mama at papa mo.
Opo.
Anong tawag mo kay mama at papa mo?
Nanay, tatay po.
Nanay, tatay. Alam nilang nandun ka?
Opo, kung ano po, pinasabi ko po dun sa kuya ko na pumunta po ako dun kahapon.
Hmm. Sige, yung linuluto mo. Tignan natin. Pinakialaman na ni Kuya August. Sige, tara. Para makita natin linuluto mo. <clears throat> Morning, ate.
Yan, may ulam na sila kasi yung dala natin kahapon. <clears throat>
Wow. Bagong luto.
Kapag saing na. Wala ba kayong pasok ngayon?
Ano po? Wala po kasing ano eh, yung exam po namin ngayon.
Hmm.
Tapos wala pong ano sa GC.
Group chat?
Opo. Ang ano po kasi nila, alas 3 daw po magsimula.
Hmm. Okay.
Kaya po.
Pwedeng pakilala mo yung kasama mo?
Ito po yung pinsan ko, sinasabi ko, si Bea po.
Hmm. Hello, Ate Bea. Good morning. Siya yung salbahe, sabi mo?
Hindi pa.
Ay, <laughs> biro lang, biro lang. Anong ano mo? Kurso mo, ate?
Joke po.
Eto? Hmm. So ito po yung kanilang kusina, kanilang pinaglulutuan, kaTechRam. So kailangan ko kayong bilan ng ano, kalan.
Nakuha mo yung bag, ma.
Nasaan yung pinsan yung isa pa?
Ano po, sinamahan po niyo yung tatay niya.
Hmm. Kumusta kayo dito, ate?
Okay naman po.
Hmm. Kumusta yung pag-aaral mo?
Eh, yun po ay medyo masyado pa ako nahihirapan.
Bakit?
Kasi po kung minsan hindi pa ako nakaka-join po sa online class. Sa mga GC po, hindi po ako nakaka-updated.
Hmm.
Kasi po wala po akong cellphone.
No. Hmm.
Hindi pa po ako na nanay po ng pinsan ko, bibilhan.
Kailan ka daw bibili?
Hindi pa po sure.
Bali, anong ano, first year college ka din?
Opo.
Okay. Ikaw naman ate, ba't gusto mo mag-aral?
Para po, iniisip ko po kasi pag ako po yung nakapag-aral, hindi na po ganito yung buhay namin. Sobra po kasi hirap yung buhay namin.
Hmm.
Para hindi ko na po maranasan yung niranas ng magulang ko po na sa isang araw po halos wala pong makain.
No.
Kasi kwento sa akin ni Ate Celine, marami daw sa inyo nagsimula na nag-aral, nagsimula mag-aral ng college, nagsubok, pero hindi kinaya, nagsawa na lang.
Opo, marami po. Tapos yung mga ano pa po, mga grade 7, grade 8, grade 9, 10, 11, 12.
Hmm.
Yung iba po, sumusuko na po sila dito sa gawing labas. Kasi po, napakahirap po talaga ng... Tama po, mahirap. Mahirap naman po talagang tinuturo. Konting tiyaga lang po.
Mm.
Ano, gagawin. Pero, ang mga dumagat po kasi ay may mga bagay na ay, hindi po talaga nila kaya.
Yeah. Hanggang saan ka lalaban para sa pangarap mo sa tingin mo?
Kahit po masyadong mahirap, pipilitin ko pong makapagtapos para po sa aming kabuhayan po.
Hmm.
Kasi po napakahirap po talaga. Gaya nga lang po ngayon, pumunta po kami dito magpinsan, wala po kaming pera. Ako nga po ay kahit andito po ay, kahit piso po ay walang binigay yung magulang kong pera sa amin. Sa akin po.
Hmm.
Kaya okay lang po yun. Sabi ko na lang po sa tatay ko, okay lang na wala akong pera. Kasi andiyan naman yung pinsan ko po. Lagi niya po akong under sa pera.
Hmm.
<laughs> Siya na po ang bahala sa kahit
Hmm. Okay. Hindi ko kasi alam baka na-aksidente ka o napano ka dahil...
Buti na lang po na ano, nakakita po ako ng pwede kong ano, mapakiusapan na maghatid sa akin dito.
Hmm.
Ayun po, nagpagasolina na lang po ako.
Pagka ganun kasi, hindi mo alam ano yung kaba o nervyos na dinulot mo sa akin.
Kaya nga po eh. Wala po akong ano, contact.
Hindi ko alam, isip ko baka nalunod siya o kasi sabi niya sasakay ng bangka. Tapos, wala. Ang tagal, ilang oras. Halos 4 na oras ba kami naghintay? 4 o 5?
Opo.
Dapat may gate.
Oh, maglilimang oras eh, mamumuti ang ano namin, mga mata namin. Kung plano nga namin matulog doon, iniisip naman namin baka papakin kami ng lamok.
Mga ano po kasi napakahigpit.
So, tanong ko lang muna bago ko tapusin yung kay ate. Ba't sobrang higpit doon?
Ewan po. Yun nga po yung...
Hindi ko kami nakapasok at talaga ka TechRam. Pero naintindihan ko kasi private ano siya, no? Ba't naging private ano yun eh, ano?
Opo, ewan ko po ba? Yun nga po ang sinasabi ko. Bakit sila yung ano, ano doon? Kami naman po yung taga doon.
Yung trabaho ng mama, papa mo, ate, Bea.
yung tatay ko po naggiginto po. Tapos ganoon din po yung nanay ko.
Yan na naman tayo sa ginto eh, no? Ilang taon na si papa mo sa pagiginto?
Napakatagal na rin po.
Ano ba yan?
Ano ba siya? Labor ba siya? O namamasukan lang sa pagiginto, pagmimina, o sa inyo mismo?
Hindi po sa ano po yun, parang sapa po. Tapos binudo lang po.
Parang pupunta lang kayo sa mga sapa, tas maggaganon.
Opo, pero wala pong may-ari nung lugar na yun. Tinatawag po nila yung linis. Tapos yung mga bahay po namin, doon po sa gawing baba. Tapos yung linis po, susuba pa po. Suba pa po ng bangka.
Hmm. Kaya gusto nga makapasok doon, ba't di makapasok? Para man lang sana kung ano yung pwede nating maayos sa kabuhayan nila, eh, no? Ano kasi, kaTechRam, meron nung gate, isang malaking gate. Parang nakikita ko nga lang yun sa TV.
Ano po yung tatlo.
Tatlong malalaking gate na gano'n.
Opo. Pero yung isa po, yung pangatlo, wala na po ngayon.
Hmm.
Yung pangalawa na lang po.
Kailan pa nangyari yung gano'n, yung may parang harang doon?
Tagal na po, hindi pa po kami buhay. Meron na po nun.
Ah, okay lang, sige. Private yun eh, kaya wag na natin ano. Ang ano lang, sabi mo nga, bakit gano'n?
Pag nga po ano, minsan, yung matagal po kami dito sa labas.
Mm.
Tapos bigla po kami papasok dun.
Mm.
Pag talaga namang, ay.
Pag hindi na po kilala lugar, no?
Ano ba yung plano mo sa buhay pala, Ate Bea?
Pag ako po'y nakapagtapos, tapos may trabaho na po ako, ay parang medyo maaanuhan ko na po, matutulungan yung mga magulang ko sa ano, tapos yung sa hirap, tapos yung iba pong nangangailangan.
Mm.
Ganun po yung plano ko. Yung makakuha po ng magandang trabaho.
Ah.
<clears throat> Huwag po yung ano, yung kagaya po ng trabaho sa amin. Nagpapakahirap po, nagbubungkal ng lupa, tapos hindi po sure kung may ginto po yun o ano. Sa isang araw po, nagbubungkal po sila ng lupa, naghahakot sa ano, halos isa-isang sakong lupa po ang hinahakot nila.
Mm. Mm.
Madulang lang po yun pero wala lang naman pong nangyayari. Tapos wala po silang kain sa maghapon.
Mm.
Yun po ang ayaw ko na pong maranasan. Kaya gusto ko pong makapagtapos ng pag-aaral.
Ah. Ilan naman pala kayo magkakapatid, ate?
Tatlo lang po. Panganay po ako.
Tatlo din. Ikaw panganay, si ate gitna.
Opo.
Okay. Yung isa niyong pinsan, anong oras kaya makakarating?
Hindi ko lang po alam eh.
Hmm.
Baka po gabihin na.
Yeah. Okay. Nalungkot ako kahapon eh. Nakita ko, lunchbox niya, puro kanin lang, wala pang takip.
<chuckles> Yung baon nga po namin. Natakot po ako kahapon.
Hmm.
Ay, paglabas ko po sa ano, sa room ko po, hinanap ko po <chuckles> yung pinsan ko ay pagtingin ko po doon sa tambayan namin wala po.
Hmm.
Ang sabi ko po, siguro kinuha na yun ng van, yung nangunguha po ng bata, yung pinupugutan po sa tulay.
Oo. Ah. Oo.
Sabi ko kinuha na nga yun, tapos pumunta po ako sa ano, diyan po sa Sapang Bulak.
Ah, sorry, ah.
Tapos hinanap ko po siya, talagang wala po.
Hmm.
Tapos umuwi po ako dito. Gusto ko na pong makauwi po talaga.
Hmm.
Naghanap po ako ng sasakyan ko, buti po't may nakita ako. Tapos pagtingin ko po wala na. Tapos pagbukas ko po ay may mga grocery po. Sabi ko, sino kayang may dala nito?
Hmm.
Pero hindi po, tinitingnan ko po dun sa ano, sa account ko, wala, hindi po siya nag-o-open.
Hmm.
Ay natatakot na po ako. Gusto ko na po umiyak noon at parang isa lang po ang ano ko ngayon. Pag wala po siya ay para po akong baliw dito.
Hmm.
Ay buti na lang po at kayo po ang kasama.
Oo. Gusto ko nga makita yung buhay niyo dun, eh. Kasi hindi nga kami pinapasok.
'Pag po ano, may permit na po.
Hmm.